Okay, so sa kabila ng mga nangyayari sa ating paligid ay sisikapin ko na talakayin itong paksang hindi naman relevant sa, maaaring hindi relevant sa iyo sa panahong ito. <laughs> Okay, so ang paksa natin sa araw na ito ay tungkol sa kape. <laughs> Kapeng Barako. Ito ba ang kape mo? Ay malamang hindi ang sagot mo. <laughs> Ang kapeng Barako kasi ay sikat pero kakaunti naman talaga ang umiinom nito sa buong mundo. Ayon nga sa mga nabasa ko ay nasa less than 1 to 2% lang ang market share nito sa buong mundo. So, kumbaga, hindi siya gano'n ka well circulated. Kaya siguro ito ay tinuturing na rare na commodity, itong Barako. Pero ano ba talaga yung Barako? Dahil halimbawa dito sa amin, akala nila yung basta kapeng galapong, gaya ng mga itinitinda sa palengke, akala nila yun na yung kapeng Barako. Pero yung nabibili halimbawa dito sa aming bayan na galapong na kape, hindi talaga yun kapeng Barako. Hindi yun ang kapeng Barako. At kahit sa buong Batangas, ang karaniwang kapeng galapong na nabibili sa palengke ay hindi talaga kapeng Barako. Yun ay magkahalong Arabica at Robusta na lately ay nalaman ko na ang tawag pala doon ay Batangas Blend. <laughs> So, hindi kapeng Barako. So, ano yung kapeng Barako? At ano-ano pa ang hindi natin alam tungkol dito? Halimbawa, alam mo ba ang tunay na pangalan ng kapeng Barako? Alam mo rin bang mahirap itong gawing instant coffee? Anong sabihin ko ito kung maikwento ko ito sa isang kaibigan ko, ay hindi siya makapaniwala dahil ang alam niya lahat naman ay kayang gawing instant. Pero bakit nga itong kapeng Barako ay hindi naman nahihirapan silang gawing instant coffee gaya ng Arabica at Robusta na siyang sangkap sa mga popular na instant coffee na iniinom natin ngayon? Okay, bilang pagsisimula, ang kapeng Barako talaga, ito yung tinatawag na Liberica Coffee. Yan, Liberica Coffee. Ngayon mo lang ba narinig yung pangalang yon? Kasi nga sa matagal na panahon, mula pa nung panahon ng mga Kastila, nakilala itong Liberica Coffee dito sa ating bansa bilang kapeng Barako. Ayan. Saan nagmula yung Liberica Coffee? Ang Liberica Coffee, naturally, gaya pa rin ng ibang mga bagay na nasa ating bansa, gaya ng mais, <laughs> ay hindi galing dito sa, hindi native o hindi katutubo dito sa Pilipinas. So, ang Liberica Coffee ay nanggaling sa Central at Western Africa.
Yan. Mula sa Liberia, sa Uganda, hanggang sa Angola. Yun yung mga lugar na pinanggalingan ng Liberica Coffee. <clears throat> Nung dumating sa Pilipinas ito ay di kumbaga na-naturalize siya dito sa ating bansa. Kasama na rin sa Colombia, sa Venezuela, sa Borneo, at saka sa Java. <clears throat> Pero sikat na sikat talaga ito sa Pilipinas bilang Kapeng Barako. Ako nga, dahil taga Batangas ako, akala ko yung salitang barako eh Tagalog. Hindi pala. <laughs> Ito pala ay galing sa salitang Kastila na Veraco. <laughs> Hindi pala ito Tagalog. Ayun. So, bakit Veraco? Anong etymology ng salitang Veraco? So, ang etymology ng salitang Veraco, yung pinanggalingan, ay yung male boar. Ito yung native pig na ang tawag din dito sa atin sa Pilipinas ay baboy ramo. Yan. Kalaunan, in-apply na din yung barako doon sa mga baboy na pangkasta o kumbaga ito yung mga lalaking baboy, applicable na rin yung salitang barako doon. Kahit hindi doon sa native pig, kahit doon sa mga puting baboy na ibinebenta ngayon. Ayan. Pero kaming mga Batanggenyo, kapag ka sinabi namin barako, wala talaga sa isip namin yung baboy. Hindi namin iniisip na baboy yung kape. <laughs> Ang iniisip namin sa salitang barako ay matapang. Matapang na kape. Kasi yung male boar nung una, yung native pig, matapang yun. Hindi matapang, kumbaga wild nga eh. Wild pig siya eh. Kaya matapang siya. So, yung matatapang na tao lang talaga ang nagtatangkang hulihin yun. Yan. Kaya, sa tagal ng panahon, yung salitang barako dito sa Batangas ay naging equivalent na rin ng salitang matapang. So, hindi na lang sa baboy inia-apply yung barako. Pwede na rin sa barakong tao. Yan. At dito pati sa amin, sa Batangas, lalaki o babae ay pwedeng maging barako. Dahil nga dun sa, ito ang konotasyon sa amin ito ay matapang. Kabarako naman na rin. Yan. Ganyan yung aming paggamit niyan. Kaya, ang tinutukoy talaga naming mga Batanggenyo pag sinabi naming kapeng barako ay kapeng matapang. Yun yun. Hindi yung nagugulat ako dun sa mga nagsusulat ng artikulo tungkol sa kapeng barako. Laging ang kanilang humihinto lang sila doon sa etymology nung barako, doon sa salita. Doon huminto na sila doon sa male boar o kaya sa masculine, sa lalaki. Hindi nila itinuloy doon sa kolokyal na gamit o kahulugan ng probinsya namin mismo tungkol sa salitang barako. At hindi na siguro sa Batangas, maging sa Cavite, maging sa Quezon, sa Laguna, kasi kilala naman nila na kung anong ibig sabihin, alam ng mga tao diyan sa mga probinsyang 'yan ang kahulugan ng salitang barako. Maidagdag ko pala, 1740 nang dalhin ng mga praile yung Liberica Coffee dito sa Pilipinas. At hanggang sa late 19th century nga ay naging masigabo yung kalakalan, yung pakikipagkalakalan natin sa ibang bansa dito sa kapeng ito, ya sa Liberica Coffee. Nakatulong pa yung coffee rust pandemic o na nangyari nung late 19th century na halos umubos sa lahat ng Arabica at Robusta na kape sa mundo. Kaya nagkaroon ng break, kumbaga, yung Liberica Coffee para makilala ng mundo. Kasi siya yung hindi agad naapektuhan nung coffee rust pandemic. Ano ba yung coffee rust pandemic? Ito'y yung mga fungus na o sakit ng kape na lumaganap noon at umubos sa mga punong kape. Hindi, kumbaga, ano kasi nagkakapunggos yung mga dahon eh. So pag gano'n, namamatay yung mga puno at hindi namumunga. So gano'n na nangyari noon, nung late 19th century. Pero eventually, naapektuhan din yung Liberica Coffee. Kaya tapos kasabay pa, anong nangyari nung panahong 'yan, yung late 19th century, kasabay pa yung mga pangyayari sa ating kasaysayan dito sa ating bansa. Ang rebolusyon, ang digmaan. So, kumbaga, nahinto yung regular na activity ng mga tao. So, bukod doon sa coffee rust pandemic, hindi lang yang punggos ang nagpahinto ng pangangalakal ng mga taga-Lipa diyan sa Kapeng Barako, kundi maging yang rebolusyon at digmaan. Kaya dumating uli sa punto na halos nawala yung Kapeng Barako dito sa Pilipinas. Hindi na tayo nangangalakal diyan sa kapeng 'yan. O, ganun ang nangyari. Kaya kumbaga, hanggang sa kasalukuyang panahon, naging rare na commodity ang Kapeng Barako. Nabanggit ko yung tiyahin ko na Kakang Kape. Ayan. Yan ay nung elementary ako ay nagtitinda yan ng kape. Dadating yan sa bahay, sunong-sunong yung bakol na pinaglalagyan ng mga kape, na amoy na amoy mo yung aroma ng kape. Eh, kaya ang tawag talaga namin doon sa aming tiyahin ngayon, actually Gabriel ang pangalan, Kakang Gabriela, ay Kakang Kape ang tawag namin. Ayan. Nabanggit ko yung ang Kakang Kape dahil yung bunsong anak ng Kakang Kape ay nakapanayam ko. Dahil ang bunsong anak ng Kakang Kape, ang Kuya Jose Andal.
Hanggang ngayon ay nagtatanim pa rin ng kape at nagbebenta ng mga bunga ng kape. At ang kapeng yan na kanyang ibinebenta, yung bunga, kasi hindi naman daw siya nagsasangag. Yan ay kapeng barako. Yun pa rin yung ating native na naging native o naturalized na kapeng barako. At ito, malalaman natin sa Kuya Jose kung meron pang ibang sekreto ang kapeng barako.
Magandang araw, binabati ko ang mga subscribers ng Haring Araw Prod. Wala namang sikreto yun, kundi ipupula mo lang yung buto ng kape. Pagka lumago yun, mga lalago sa loob ng 6 na buwan, yun. Itatanim mo na sa lupa yon. Iyong aalagaan at aalisan mo ng mga damo-damo. Kung maaari, lagyan mo ng abono. Pinakamagandang abono, yung nabubulok na damo at saka ipot ng manok. Ganyan. Saka yun nga, huwag mo pababayaan magkakaroon ng mga sangang hindi naman pakikinabangan. Gaya na pinakita ko sa iyo, pinuputol yung dulo para huwag siyang tumaas. Dahil pagka tumaas, ay mahirap manguha. Gagamit ka pa ng hagdan. Yung araw, yung mga kape dito napapansin ko, ay talagang matataas. Kukunin, pag kinukuha yon, kinakailangan may hagdan, inaakyat. <laughs> Kahit anong halaman, eh, pagka wala kang experience, kinakailangan experience muna. Ang kilala ko lang ay yung Barako at saka yung mga Arabica, yung mga Brazil, kita mo na agad sa balat. Saka yun ay kalugin mo pag tuyo, nakalog. Yung ating Barako hindi. Gayon. At saka yung balat niya, mayroon siyang piligis, merong hati, yung balat niya, merong kanal sa gitna. Yung ating Barako wala, diretso, bilog. Oh, yung Arab, yung mga Brazil, saka yung tawag dito, Robusta, yung gayon, may kanal sa gitna. Saka ngayon, pag kinalog mo, nakalog. Pero yon, mas maraming kuha, mas maraming tinatawag na kuha, mabutil, gawa ng manipis ang balat noon. Yung ating Barako, napakakapal. Oo. Pero sa sarap ng lasa, eh, wala nang tatalo sa Barako.
Saka ako'y nangangatal pagka ako'y nakakain ng ramdam na ramdam ko agad, ako'y nangangatal.
Parang ramdam mo agad ang epekto sa kape barako.
Pero masarap talaga. Kahit wala kang pang-ulam, sabuan mo lang sa kanin.
Kaya nga naipansabaw eh.
Oo, isabaw mo lang sa kanin, ayos na. Ako naglalaga niyan. Masarap ako <laughs> maglaga niyan eh. Dahil ko mga kapatid ko. Sabi nga sa akin ng mga kasamahan namin doon sa compound, bakit ika yung mga Batanggenyo, init na init ang inyong iniinom sa kainitan, eh, mainit na kape. Tsaka yung kape namin yan, ay talagang nung panahon 1960s, nung 59, 60s, ganyan, ay talagang nakaabot sa Manila. <laughs> Talagang mga taga-Ibaan nakilala din sa kapeng yan. Maraming taga-Ibaan na nagdadala doon. At talaga namang malakas ibenta yung kapeng yan. Ay pag ako ngayong tatanungin sa analysis ko, iba ang panahon noon eh kaysa ngayon. Dahil no, napakarami ng punong kahoy dito sa Batangas. Hindi gaya ngayon na yung mga malalapad na lupa na maraming punong kahoy, maraming halaman, maraming palayan, eh wala na, puro subdivision. Kaya ang panahon, nagkaroon pa ng climate change. Ay iba, malaki ang epekto nun sa halaman ng climate change, hindi lang sa kape, kundi sa lahat ng halaman.
Baka mahirapan ibalik.
Ah,
Baka mahirapan ibalik.
ay palagay ko mahirap ang ibalik. At saka napakarami ng populasyon eh, marami naman
Yun ang tinatanggal.
ang hindi maalaga, marami ang parabas na, eh, marami ang tampalasan. Marami. <laughs> Ay palagay ko, aywan ko lang, eh, kaya niyang Lipa nung araw, nasagana-sagana sa kape, sa niyog, sa tubo. Ay kita mo ngayon, mga subdivision ng madami. Kaya, ewan ko, hindi ko naman, eh, obserbasyon ko lang yun eh. Maraming magagawa ang ating mga eksperto, pero ang isa-isang nakaka-epekto sa halaman natin, yung climate change na yan. Mahirap nang ibalik yung kapin dati, yung kape nung una, nung panahon 50s, 60s, ganyan, mahirap na. Ang panahon noon, malamig. Eh, gusto ng kape, malamig. <laughs> Oo.
Salamat, Kuya Jose, sa pagpapaunlak mo na makapanayam dito sa Haring Araw Prod.
So, ayan po ang aking Kuya Jose. At saka pala, yung nabanggit ko kanina na hindi nagagawang instant coffee yung kapeng barako, siguro yan din ang isang dahilan kung bakit mababa ang kanyang market share, hindi kumpara sa Arabica at Robusta na karaniwan nagagamit sa paggawa ng instant coffee. Kasi raw mataas ang sugar content ng kapeng barako at yun daw ay nakakaapekto sa fermentation. Yan, hindi ko na masyado ididetalye dahil hindi naman ako <laughs> eksperto doon sa paggawa ng instant coffee. Pero yan yung isang dahilan kung bakit hindi magawang instant coffee yung Liberica Coffee o kapeng barako. Gusto ko itong paksang ito dahil ako ay mahilig talaga sa kape. <laughs> At lumaki ako dyan. Nung bata ako, eh, talagang bilang Batanggenyo ay nagsasabaw ako ng kape sa kanin. Ang amin ngang term dyan ay sabaw sa kape eh. Kapag kakain, ayan, pwede nang sabaw sa kape. Pag walang pang-ulam, pwede nang sabaw sa kape. Parang sala, ano? Bakit sabaw sa kape? Eh, yung kape nga yung isinasabaw sa kanin. <laughs> Eh, alam mo naman dito sa Batangas, maraming maligoy na pananalita. Ayan, basta yon. Pag nandito ka sa Batangas at walang pang-ulam, pwede mo sabihin, ay sabaw sa kape na laang, ayos na yan. Yan, ganon. Okay, so lumaki ako doon at actually, nung bata ako, hindi naman lagi may tinapay. O kaya hindi man laging may bahaw sa umaga. So karaniwan, ang mga Batanggenyo, bata man o matanda, sapat na yung nakapagkape sa umaga. Iyon ay nung unang panahon kasi nga hindi naman gano'n kadali ang buhay noon at hindi naman laging may pera ang tao na pambili o hindi laging may kakainin. Yan, kaya pero lagi may kape. <laughs> Yun yung kakaiba doon. <laughs> Kaya lumaki ako na talagang umiinom ng kape, ng kapeng barako. So, tanda ko pa nga nang unang-unang mauso yung instant. Weird na weird talaga kami diyan sa instant coffee. Pero eventually, yun na rin yung nakasanayan dahil kumbaga mas madaling ano, eh, mas madaling gumawa ng kape, eh, kaysa sa maglaga, eh. Alam mo naman yung proseso ng paglalaga ng kape, lalo na kung hindi naman coffee maker ang gamit mo. Ito yung paraan namin ng paglalaga ng kape. Ito yung making coffee without the coffee maker. <laughs> Ayan. So magpapakulo ka ng tubig, halimbawa ilang tasa ang iinumin mo, halimbawa yan ay 6 na tasa, 6 na tasang kape. So, pakulo ka ng 6 na tasang tubig sa kaserola o kaya sa kapitera. Kapag kumukulo na yan, teka muna, dahil unang paglalaga ito, kailangan lagyan mo ng pampatay. <laughs> Alam mo yun, yan ang kasabihan, sabihin ng mga Batanggenyo, eh, Lalagyan mo ng kaunti lang na kape dahil unang paglalaga mo. Hindi masarap yung puro tubig. So, lagyan mo ng kahit isang kutsara lang na kape, yung unang paglalaga. So, 6 na tasang tubig, pakukuluan. Hihintayin mong kumulo yan, kasama yung pampatay na isang kutsara ng kape. Pampatay sa lasa ng tubig, ibig sabihin nun. Ah, 'pag kumulo na yan, papatayin mo na yung apoy. 'Pag tapos lalagyan mo na siya ng kape. Sa ganyan na 6 na tasang kape, karaniwan dalawang tablespoonful na kape ang inilalagay diyan kapag ganyan na 6 na tasa. Usually ganyan. I-adjust mo na lang sa iyong panlasa. Tapos kaya matagal, hindi mo agad maiinom, hihintayin mo pang lumubog yung galas. <chuckles> Tawag yun pa isa yun yung isa pang tawag sa galapong, yung galas, yung latak, 'yan. Hihintayin mo pang lumubog yung latak. Kasi galapong 'yan, eh, may mga residue 'yan. Yun yung latak o yung galas. Ang tawag ng mga Batangueño ay galas. Lulubog yun. Paglubog nun, 'yan, saka mo na ngayon pwedeng inumin yung kape. Sa iba pang parte ng Batangas, sanay sila na ang paglalaga ng kape ay kasabay ng pagpapakulo ng tubig. Kapag ganun ang ginawa mo, yung sinabay mo yung galapong dun sa pagpapakulo ng tubig, magiging malatak yung kape mo. Yung tuwing kang iinom parang may buhangin o kasama yung latak. Hindi kasi kapagka yan ay nakalambog o humalo-halo dun sa pagpapakulo ng tubig, hindi na talaga siya lulubog kailanman, kahalo na siya ng kape. Kaya ako talaga nakalakhan ko yan, yan ay teknik ng inay ko at teknik nung aking tiyahin na ang tawag namin ay kakang kape, magtitinda ng kape. Na yung ganoong paglalaga ng kape, hindi kasama ang galapong. Yan, hindi kasama yung kape sa paglalaga. So yan na mata-try mo yan sa paglalaga mo kung wala kang coffee maker. Hindi tatapon yung latak. Kasi may lasa pa yon. Hindi yung lalo na yung sa unang paglalaga, hindi agad itinatapon yon. So sa susunod kang maglaga, nandun pa rin yun. 'Pag nagpakulo ka ng tubig, nandun pa rin yun. Huwag kang mag-alala, hindi na yun hahalo sa kape mo. Kasi kumbaga, yung flavor niya ay, yung mga pinong bahagi niya ay sumama na dun sa una mong paglalaga. Kaya latak na lang talaga yon na nasa ilalim. At gano'n uli yung mangyayari. Kung halimbawa, 6 na tasa uli yung ilaga mo, eh, sige, hindi mo na kailangang samahan ng isang kutsara yung pinapakuluang tubig kasi meron ka ng natirang latak noong sinundang paglalaga. Kaya ang ilalagay mo na lang ngayon, yung dalawang kutsara na kape para sa iyong 6 na tasang tubig na pinakuluan. At mapupuna mo, mapapansin mo na mas masarap ngayon ang iyong kape. Kaya karaniwan nga yung kami meron talagang designated na kaserola para diyan sa paglalaga kasi mangingitim talaga yung kaserola mo sa paglalaga mo ng kape. At saka isa pa nga dahil hindi namin agad itinatapon yung latak, pampasarap yan. Maobserbahan mo rin yan, eh, kahit sa halimbawa 'pag bumili ka sa mga popular na coffee shop, hindi naman nila agad inaalis yung ano, eh, yung kape. Nakakalungkot talaga yung mga pangyayari nito nakaraang linggo. Nakakalungkot in the sense na eto na naman tayo, napaka linaw ng pagkakahati-hati dahil sa politika. Oo nga at tumatakbo pa rin naman ang mga departamento ng ating gobyerno, ngunit kung ang liderato ay at ang ating mga opisyal ay puro politika ang inaatupag at hindi hinaharap ang mga tunay na problema ng bansa. Nakakalikha ito ng isang klima na hindi pabor sa ekonomiya. At gaano katagal aabot itong mga nangyayari ngayon sa ating paligid, hindi tayo nakatitiyak. Ay, napakahirap. Dumaragdag ito sa hirap ng buhay natin dito sa ating bansa. Sa halip na ang aatupagin lang natin ay ayusin ang ating mga kabuhayan, harapin ang ating mga pansarili o pampamilyang problema, hindi pa tayo mawalan ng ganitong mga malalaking problemang pampulitika sa ating bansa. Kaya hindi natin masisisi yung ating mga kababayan na umaalis sa ating bansa dahil sa ibang bansa kasi malayo ka sa depresyon, malayo ka sa national depression. Hindi mo na kailangang intindihin yung iba pang mga bagay na kailangan sa isang komunidad. Dahil nakikita mo na yun ay ibinibigay na ng mga gobyerno ng bansang yon. At ang tanging aasikasuhin na lang, ang tanging haharapin na lang ng mga mamamayan, ikaw man ay taga roon o ikaw man ay dayo doon, ang tangi na lang na atupagin mo ay magtrabaho. Kumita ng pera, ayusin ang kabuhayan, papag-aralin ang mga anak. Kung ikaw ay single ay kamtin ang mga pinapangarap mo sa buhay.
Yun, yung ganong mga bagay lang. Hindi na problema yung politika, yung basura, yung pagkasira ng kalikasan, yung kakapusan sa pagkain, kakapusan sa enerhiya. So, hindi na pinoproblema yun. Siyempre, problema pa rin naman yung halimbawa, saan mang panig ng mundo ay patuloy naman tumataas ang bilihin dahil sa inflation. Kasama pa rin yun. Hindi naman natin sinasabing perpekto ang pamumuhay sa ibang bansa. Ngunit yung at least wala ka nang iintindihin na ganitong mga bagay na gaya ng nararanasan natin sa ating bansa. Yung ang mga opisyales natin ay kahit tapos na ang eleksyon at nakaupo na ay ang inaatupag pa rin ay ang susunod na eleksyon. Yung ganong mga bagay. Tapos dahil sa ganitong kanilang mga attitude, dahil sa ganitong mindset nila ay hindi naman nila nahaharap yung talagang mga problema ng bansa natin. Nakakadagdag iyon ng isipin sa mga mamamayan sa halip na ang aasikasuhin na lang ay yung sariling mga problema. Ay, kailan pa magbabago ang Pilipinas? So, sana nagustuhan mo yung paksa natin ngayon at kahit ano pa mang nangyayari ngayon sa ating bansa, pilitin pa rin natin maging productive. Huwag natin kalimutan na sa ating pa rin mga bisig nakasalalay ang pag-unlad ng ating bansa at pagiging panatag nito. Pero siyempre, hindi ko inaalis ang accountability ng ating mga opisyal na siyempre sila ang namumuno sa atin, sila ang may kapangyarihan na magsagawa ng mga bagay na babago sa ating pamumuhay. Oo nga, at ang mga tao ay pwedeng umasa sa kanilang mga sarili, pero dapat naman ay gampanan ng ating mga leader ang kanilang mga pananagutan at katungkulan sa ating pamahalaan. So, muli ako si Kuya Manny, ito ang Haring Araw Prod, at sumaiyo nawa ang kapayapaan.